Kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, ricklorns TV. At tara po, samahan niyo na ako sa isa na namang panibagong video ang ibahagi ko sa inyo. At dito sa video tayo, pag-usapan natin kung paano tayo magkabit ng wiring connection kapag nagkabit din tayo ng extra condenser fan motor o auxiliary fan motor. Pero bago yan mga boss, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na at damay nyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga bagong upload nating mga video. Yan po mga boss, tara, sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, gusto nyo bang magkabit ng extra condenser fan or auxiliary fan motor sa inyong mga sasakyan pero di nyo alam kung paano yung wiring connection ikabit? Tara po, samahan nyo akong panoorin tong video na to hanggang dulo at dito po ay bahagi ko sa inyo kung paano natin ikabit yung wiring connection. Yan po, kung inyong makikita, meron akong ginawa ditong basic wiring connection ng compressor clutch coil at ng condenser fan motor. Kasama na dito yung battery, AC compressor switch at yung mga fuse natin gagamitin. Siyempre po, mayroon tayong ignition switch na pinakita. Then thermostat, compressor relay, condenser fan relay, clutch coil at yung ating condenser fan motor. So yan po, ito po yung lahat ng component na kasama natin kinonektahan ng wiring sa pamamagitan ng wiring diagram. Ngayon po, focus tayo dito sa ating main topic which is yung condenser fan motor. So yan po, makikita natin ito yung condenser fan relay at mayroon niyang apat na terminal. So mayroong terminal 30, 85, 86 at yung terminal 87. Itong terminal 30 ay ito yung magiging power supply. Din itong terminal 85 ito yung magiging trigger. Din itong terminal 86 ay ito yung magiging ground. At yung terminal 87, ito na yung ating output at papunta na yan sa ating load. So ayan. Ngayon, ang gagawin natin sa actual na sasakyan, makikita natin doon sa compressor, mayroon niya ang wiring na nakakabit sa clutch coil. So mag-splice tayo doon ng wiring, then ikabit natin dito sa condenser fan relay at dito yan sa terminal 85. So ito yung magiging trigger ng condenser fan relay. Ngayon dito pinakita ko lang, dito ako nag-tap sa output ng compressor relay which is sa terminal 87 at ito yung wiring connection. Siyempre po idadaan natin ng fuse at ang fuse natin gagamitin dyan ay 10 amperes. Then ito yung wiring connection. Ayan po kung inyo makikita, dito ko kinabit sa terminal 85. At tulad ng binanggit ko, ito yung ating magiging trigger ng condenser fan relay. Ayan po, tapos yung terminal 30 ng condenser fan relay, ayan po kung inyong makikita, manggagaling yan sa 20 amperes na live fuse. So ito yung magiging power supply ng condenser fan relay. Ngayon yung terminal 86 naman, ito yung ikakabit natin sa ground. So dito ayan ninyong makikita, sinama ko lang yan sa ground ng condenser fan motor. So ayan ito yung symbol ng ground. Tapos yung ating terminal 87, ito na yung output at ito na yung kakabit natin sa ating component, at ang component na yung konektahan dito ay itong condenser fan motor. So ito na yung wiring connection. So yan po, ganun lang ang wiring connection sa ating gagawin na condenser fan motor. Ngayon po, ang purpose natin kaya dito natin kinuha yung wiring connection sa compressor clutch coil at ikinabit natin sa terminal 85 na condenser fan relay para pag nag-switch on ng AC compressor switch, gumana tong ating compressor clutch coil, mag-engage, sabay din na gagana tong ating condenser fan motor. Yun po yung normal operation sa condenser fan motor. Dapat kapag gumana yung compressor, gagana rin din yung condenser fan motor. At pag nag-cut off yung compressor, siyempre po magka-cut off din tong condenser fan motor. So yan po, ganun lang ang ating gagawin kapag nag-wiring tayo ng extra condenser fan motor. So tapos na tayo dito sa ating main topic na condenser fan motor, at review ko na lang din sa inyo yung iba pang wiring connections sa ating compressor kung paano. So ayan, ito naman ating compressor, makikita po natin ganun pa rin yan, mayroon niyang apat na terminal. So terminal 30, 85, 86 at yung terminal 87. Ngayon, ang wiring connection na ikakabit dito sa terminal 30 ng compressor relay, manggagaling yan sa ating fuse, at ang fuse niyan ay 10 amperes. Ayan. Dahil yung terminal 85, ang wiring connection naman yan, ganito yan. Dito galing sa ignition switch, ayan, dumaan ng fuse na 10 amperes. Then, dumaan ng AC compressor switch. Then yung output ng AC compressor switch, yan naman po nakakabit sa thermostat. Then yung output ng thermostat naman, yan na yung nakakabit dito sa terminal 85 ng compressor relay. So ayan, tapos yung terminal 86, ito naman po ay kakabit natin sa body ground. So dito, ganun din ang ginawa ko. Sinama ko yan sa body ground ng compressor clutch coil. Then yung terminal 87, ito na yung output at ito naman yung nakakabit sa ating compressor clutch coil. At tulad nga ng sinabi ko, dito tayo kumuha ng wiring connection na ikakabit natin dito sa terminal 85 ng condenser fan relay para ito yung magiging trigger ng condenser fan relay. So, ganun yung ating gagawin. So, sana po itong video na to ay makatulong sa inyo at sana naman po ay inyong magustuhan. So, maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless at mabuhay po kayong lahat. Bye-bye at hanggang sa muli.